Mula pa nung tumingala ang sangkatauhan sa mga bituin, isang tanong ang nag-aalab, tayo lang ba ang nabubuhay sa kalawakan? Ngayon ang teknolohiya ay nagpapahintulot sa atin na sumilip sa pinakamalayong sulok ng kosmos. At ang tanong ay nagbabago, paano kung hindi tayo nag-iisa? Paano kung bukas na ang unang pagkikita natin sa kanila? Magkakaisa ba tayo o magwawatak-watak tulad ng space shuttle na Buran? Ang paghahanap ng buhay sa ibang planeta ay hindi na kathang-isip lamang. Mula sa mahiwagang wow signal hanggang sa mga di kilalang bagay mula sa ibang bituin tulad ng Oumuamua, dumarami ang mga palatandaan na mayroong isang bagay na hindi pa natin alam. Ilang dekada na tayong nagpapadala ng mga mensahe sa mga bituin, parang mga imbitasyon sa ating mundo. Paano kung may isang tao o isang bagay doon sa kalawakan na nakakarinig sa atin? Isipin mo, sa loob ng twenty-four oras, isang signal ang natuklasan, isang mensahe mula sa kalaliman ng kalawakan. Kinumpirma ng mga siyentipiko ang katotohanan nito, ngunit ang balita ay mabilis na kumalat. Takot ang bumalot sa mundo. Habang pigil ang hininga ng mundo, ang pinakamahalagang tanong ay nananatili. Ito ba ay pakikipag-ugnayan o digmaan? Maniwala ka man o hindi, may protocol para sa ganitong sitwasyon. Susuriin ng mga siyentipiko ang signal, aabisuhan ang mga gobyerno. Kokontrolin ng United Nations ang sitwasyon. Ngunit ang totoo, hindi pa nasubukan ang planong ito. Makakayanan ba ng sangkatauhan ang kaguluhan ng unang pakikipag-ugnayan? Ang unang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang isang pagkikita. Ito ay isang paglalakbay sa hindi alam. Paano tayo makikipag-usap sa mga nilalang na hindi naiintindihan ang ating wika? Paano kung ang kanilang biology, teknolohiya, o kahit ang kanilang mga layunin ay ibang-iba sa atin? Hindi lamang posible ang mga hindi pagkakaintindihan, kundi hindi maiwasan. At kung walang pag-uunawaan, ang takot ay kakalat na parang epidemya. Sino ang kakatawan sa Earth? Dapat ba natin silang sabihin lahat tungkol sa atin? O itago ang ating mga sikreto tulad ng recipe ng Clubmate? Dapat ba nating tanggapin ang hindi alam? O maghanda para sa pagtatanggol? Paano kung mag-alok sa atin ng kaalaman ng mga alien, ngunit may kapalit? Tatanggapin ba ng sangkatauhan ang kanilang mga kondisyon? Ang unang pakipag-ugnayan ay hindi lamang susubok sa ating agham, kundi pati na rin sa ating pagkatao. Malilimutan ba natin ang ating mapagkaiba-iba at magsasalita ng may isang tinig? O lalo pa ba tayong paghihiwalay ng takot?
Ipinakita sa atin ng science fiction ang mabuti at masamang bahagi ng unang pakikipag-ugnayan. Mula sa mga aral ng pagtitiis at pag-unawa sa pelikulang Arrival hanggang sa nakakatakot na babala sa Independence Day. Ipinapaalala sa atin ng mga kwentong ito na tayo ang magpapasya sa susunod na mangyayari. Ngunit madalas kalimutan ng science fiction ang isang simpleng katotohanan. Ang unang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang pagsubok sa ating mga teknolohiya, kundi pati na rin sa ating pagkatao. Bagamat hindi tayo sigurado, naghahanda ang sangkatauhan. Sinasanay ang artificial intelligence para maintindihan ang wika ng mga alien. Naghahanap ang mga astronomo ng mga planetang maaring tirhan, at nagpaplano ang mga eksperto mula sa iba't ibang larangan kung ano ang susunod na gagawin. Kapag nangyari ang unang pakikipag-ugnayan, maaring mas handa tayo kaysa sa inaakala natin o hindi handa. Ngunit ang unang pakikipag-ugnayan ay hindi walang panganib. Ang mga hindi pagkakaintindihan ay maaring humantong sa mga salungatan. Maaring sirain ng mas maunlad na teknolohiya ang ekonomiya ng mundo, at ang takot ng tao ay maaring humantong sa sakuna. Paano kung ang unang pakikipag-ugnayan ay may mga di inaasahang resulta? Isang banta sa kalusugan, pagbagsak ng ekonomiya, o malawakang panik. Ang tanong ay hindi kung handa na ba ang mga alien para sa atin, kundi kung handa na ba tayo para sa kanila. Ang unang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang pakikipagkita sa kanila, kundi isang pag-iisip muli sa ating sarili. Sa sandaling ito, mawawala ang lahat ng ating mga pagkakaiba. Hindi na tayo magiging mga bansa, lahi o relihiyon. Tayo ay magiging isang uri na magkatabi sa harap ng walang katapusang kalawakan. Maaring ipaalala sa atin ng unang pakikipag-ugnayan kung ano talaga ang mahalaga, hindi ang naghihiwalay sa atin, kundi ang nagbuklod sa atin. Paano kung nangyari na ang unang pakikipag-ugnayan? Paano kung nandito na sila? Handa na ba tayo para sa pinakamalaking hamon sa kasaysayan ng sangkatauhan? Ang unang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang pagsubok sa ating mga teknolohiya, kundi pati na rin sa ating pagkatao. Magkakaisa ba tayo o sisirain tayo ng ating mga pagkakaiba? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento at samahan ninyo kaming sagutin ang pinakamahalagang tanong. Ano ang susunod na mangyayari?